Welcome back to my YouTube channel again. This is Ralph seven three one. Sa mga hindi po pala nakasubscribe, pakiclick naman po ang subscribe button at ang notification bell. And leave comment below kung may katanungan kayo, suggestion kayo, sasagutin ko po lahat yan sa abot ng aking makakaya. Kung kaya ko gawa ng video, gagawa natin ng video. So, at pakilike na rin po aking page, ang R R seven three one Moto Online Shop. Pag kailangan nyo ng pyesa ng K L X, presyong pangmasa po tayo. At pakilike po rin ang aking isang Facebook page, ang Ralph seven three one. Ayan, simulan natin. Our topic for today, ito may nag-comment sa atin na ating subscriber dito sa YouTube. Ang comment ni Sir, ito, flash ko. Ang sabi ni Sir, yung K L X one fifty S E raw niya, yung nabasa ko kanina, bakit daw mahirap paandarin sa Kickstarter yan? Kailangan daw walang putol ang sipa para umandar. Diretso raw. So, marami na akong, may vlog na ako rito. Yung mga mahilig sumi-, magsipa-sipa dyan ng pag-umaga. Hindi po totoo na kailangan mo ng Kickstarter ang motor bago paandarin sa umaga. Hindi po totoo yan. Gamitin nyo lamang po ang Kickstarter for emergency use. Kaya po ginawa yan. Pero hindi po totoo yung kasabihin ng mga ni Mang Kanor na tuwing umaga kailangan daw Kickstarter. Hindi po totoo yan. Kita nyo ibang motor, wala namang Kickstarter. Tsaka may video ko dyan na sinipaan ko na sinipaan. Hindi naman agad naangat yung langis kasi nga mabagal yung ikot. Hindi katulad nung electric start, mabilis. Basta okay electric start mo, no need gamitin yung Kickstarter. Basta okay battery mo. Pagka nabasagan ng clutch, magkano yung clutch housing, di ba may gear sa likod niya. Pag nabasagan kayo nun, nakaabot niya yun ng three eight yan, four thousand, genuine Kawasaki. Tapos pag nadami pa ibang gear, paano na, no? Di ba mas malaking gastos. Kaya hindi ito ano, kaya naniniwala sa mga ganong kasabihan. Ito naman kay sir, panoorin mo rin video ko yung mga nababasagan. Ah, yung K L X ko naman, pag sinipaan mo naman isa, dalawa, andar. Ang sikreto lamang po dyan, kailangan naka-top dead center at naka, maayos ang carb. Kasi pagka hindi maayos ang carb mo, hard starting po talaga. Mahihirapan kayo, paandarin sa Kickstarter yan. Pero iniiwasan ko rin po yan, magpa yung gagamitin ko madalas sa Kickstarter. Ginagamit ko lang din po yung Kickstarter ko. Kunyari, nalobat ako. Yan, pang emergency lamang po yun. Pero yung gagamitin mo tuwing umaga, isa pong malaking kalokohan yan. Huwag kayo naniniwala sa mga lumang kasabihan. <clears throat> Excuse me, na lumang kasabihan na kickstart daw muna po sa umaga. Hindi po totoo yan. Dahil pag na-kickstart yung bulsa nyo, butas ho yan. Yun ang mangyayari sa inyo. So, ingat-ingat lang po mga ka-K L X-er. Pag sisipa ka kasi, kailangan makuha mo yung tigas ng piston. Tsaka mo palang ibababa. Yun. Panoorin nyo na yung vlog ko. Ipa-flash ko rito yung video. Kung ano yun. Panoorin nyo dalawa.
Basta nakuha yung top dead center, baba yon. And then, huwag na huwag nyo sasabay ng gasolina or rev. Doon, madalas may nababasagan ng clutch. Bigla sisipa kasi yung sigunyal pa atras. Yun. So, sinagot lamang po yung ating yung comment na ating mga subscribers, followers. Madalas na ganito gagawin ko pag may nag-comment na may katanungan, para maipaliwanag natin na maayos, gagawa ko ng video ganito, reaction video po tayo. Uh, paano, maraming maraming salamat po sa mga sa support ng mga ka-K L X sir. Good day to all at hanggang dito na lang po ating video. Maraming salamat po.